Ang magandang parol ni Jose Corazon de Jesus. Isang papel itong ginawa ng lolo. May pula, may asul, may buntot sa dulo. Sa tuwing darating ang masayang Pasko, ang parol na ito ay makikita ninyo. Sa aming bintana, doon nakasabit kung hipan ng hangin tatagi-tagilid. At parang tao ring bago na ang bihis at sinasalubong ang Paskong malamig. Kung kami tutungo doon sa simbahan, ang parol ang aming siyang tagatanglaw. At kung gabi namang malabo ang buwan, sa tapat ng parol, doon ang laruan. Kung aking hudyatin, tanang kalaguyo, mga kapabata ng pahap kong kuro. Ang aming hudyatan ay mapaghuhulo. Sa tapat ng lolo, tayo maglalaro. Kaya nang mamatay ang lolo kong yaon, sa bawat paghihip ng amihang simoy, iyang nakasabit ng naiwang parol, nariyan ang diwa ng aming ingkong. Nasa kanyang kulay ang magandang nasa, nasa kanyang ilaw ang dakilang diwa. Parang sinasabi ng isang matanda, kung wala man ako'y tanglawan ang bata. Ang magandang parol ni Jose Corazon de Jesus.